Ko, kumusta tayo? Hello! Ayan. Oo. Ganda ng halaman, no? Namumulaklak pa rin siya kasi lagi kong dinidiligan yan. Ayan. Ang init-init kasi ng panahon mga lalabs ko. Kaya balak ko nga maglubog muna dito sa ano ko. <laughs> Maglublob dito sa balon. Ayan. Ano nga natin kung ano, kasi ang linaw naman ng tubig eh. Malamig kasi dyan. Yan oh. Tara, lublob tayo. Ang init kasi, oh, tingnan mo yung weather sa amin. Sobrang init. No? Ayan. Paano na lang natin ang sarili natin para-paraan. Ayan oh. Ang linaw ng tubig. Ano natin. Ayan, try nga natin ano. Huwag kayo mag-alala mga lalabs ko kasi hindi naman namin ginagamit to sa ano, pangdilig lang to. At pagkatapos na ko namang maglublob dito, mag-aano ka ko, tawag dito. Lilimasin ko to. Ang lamig ng tubig. So, ah, lamig. Ay, sarap ng tubig. Sarap ng tubig mga kalalabs ko. Ah. <laughs> O, di ba? Para-paraan lang. O, tingnan mo yung tubig kalinaw. Di pa ako nakaano sa ilalim. Oh, lalim. O, di ba? So, para-paraan tayo mga lalabs ko. Paano malamigan? Magbabad ako dito ng ilang, ano, ilang minuto. <laughs> O, di ba? Babad-babad tayo. Lalim kaya. Dalawang ano kasi to, dalawang drum. Pinag-ano ko. Ayan. Pinagsapaw ko, di ang lalim, no? Pero, ano, ganyan, no? Sarap. Ang sarap mag, ano, magbabad mga kalalabs ko. Sorry. Ayusin, ayusin ko lang. Ayan, no, tingnan yung paligid. Ang init-init, oh. Oh, di ba? <laughs> Ayun. <laughs> Natawa ko sa sarili ko. Dami. O, di ba? Para din ako naligo sa ilog. Ayan, may takip naman kasi ito mga lalabs ko, kaya hindi nahuhulog yung manok dito. At saka ano po, yung mga alaga namin. Tinatakpan ko kasi ito pag ano. Ayan, so maraming salamat po sa inyo lahat. Hee. <laughs>